Morning, Kitcharao!
Wa
Morning, day!
Wa palengke.
Iba na ano, iba na yung kasama ko. Shout out Erica Son. First time na mo mag-jogging. Ay, ako na ba dyan? First time mag-jogging sa Kitcharao. Papunta kami sa viewing deck. Ilang kilometro ba yun, te?
Di man gi kuan.
Mga
Kuya, dili ko sa ako ang naigipit pa.
2 kilometers magpalagay. Sobra?
Ha?
Sobra?
Uno media siguro. Oo.
2 kilometers flat. Magbaktas lang ni guys kay adi magjagan-jagan life. Pero lazo-lazo pati oy. Ingon-ingon wala to liko-liko ba ya?
Okay ra man pag-ala sa bida mao lang.
Mao ba? So shout out sa inyong tanan. Bisa dito ang mahilig mag-jogging, watch my vlog. Kay iba na nako si Erlinda.
Yes.
<laughs> Ayun no. Dili na ka daw ligo.
Pwede diha adi.
Lagpas.
Pwede lami.
Dito ra ta kay
Pero gana di isab. Pero kuya iingay ra.
Lagpas nami sa kuan. Kaduha nga kuan.
Kanto.
Duha ka kanto. Sara ka kanto, guys. Kanto-kanto na ni Ron. <laughs> Nadyan pa si kuya kay nakauli na. Dapat mag-jacket ka te.
Di man
Next day. Ha?
Sa di.
Next day. Tapos lang hindi hinay kay. Kapoy magjagan-jagan. Okay, grabe kay sakit sa tuhod. Sako, good morning matala ko ni kuya. Kay isog buglaw.
Kapoy na to.
Oo no. Laglag na balikat. Pwede ba siya mag-jacket ka? Nakay. Bye-bye, te. <laughs> Sakit man sa kuan. Oh, bag hanga ko dado ko pagdali. Magbaktas ra ta kay taas-taas pa na ba tong kuan? Panawon. Sarap talaga mamuhay dito sa probinsya, guys. Alam niyo kung bakit? Habang naglalakad kami, compare sa ano ha, city, Manila. Habang naglalakad ka doon sa Manila, palibhasa, ang lalaki ng mga building, ang daming sasakyan, that's, pag nasa Manila ka, yung highway na yan, sobrang busy na yan. Kasi ano to eh, mga crucial time, naghinap ko ba, mag-inapas na oh, oras, ano na mga oras. Kaso diri, woo, palibhasa guys. Ayan, bulubundukin ang Kitcharao na bulubundukin mo ah, ang kuan ang hangin gani arang katugnaw sa Manila ti magjogging mi nga ani nga oras na arang pasuan na ti. Eh, what is lagi building? Ha?
Oh, murag nakalbo man te. Mao na siya te. O dili ba delikado ang viewing deck, dili di ka delikado bang slide slide unsa ba?
Sino yung akad ka?
Oh, pero di ba gikubkob man na kay gihimo ko ang view. Di ba delikado? Unsa man to nga tuig ni kanha ko? Kalimot naman ko. Patay na to si Papang. No, ni kanha ko patay na si Papang.
Ha?
Kay nandala man ganito sa kuan minteryo.
Ay, oo.
Di ba? Itong kita ni Manay ba? Kita ni sa 2021 di ko ni uli.
21.
O 2022. Murag nadungagan. Umuli ba ako kanang makahigayon ko? Magbakasyon sila. O kabugnaw sa kuan. Pagana sa buya ko, kalatyo man siguro na. Unsa man te?
Buring na ang buyak.
Wala ba tay kuan?
Buring.
Uy, dili uy.
Buring kay humot na.
Mao ba? Mga boring lagi sa ato dito kay kuan man.
Oh. Pag buring, pag gabi eh, humot.
Ano tong boring lagi dito kay Pino man?
Dili. Yan, buring yan.
Oh. Magpictorial na may dito guys. Dili yung mag-jogging. Mag-walking walking ra gud si eh. Murag basa na akong likod ba? Wala ba ko kabutang sa
Tao.
Basta dili ka sanay mag-jogging. Ang imong dughan huot.
Ag oo.
Sa may Tagalog sa subida, paahon. Lahi lang sa ila baliktad eh, paahon. Ang tawag di paahon.
Ano?
Uy, for the ang banakon, shout out. <laughs> Kay daghay ko sa natawag. Daghay mga kawadyanan. Diyos ko, ang banakon naman tayo kay kung tabok sa dayan. Na. Paahon portion na kami. Gisnga ng ilong. <laughs> Unja, goodbye kung maka tinda. Uy, magilit eh.
Di bitaw si Manoy gusto anak diri kato nila ako bang sakyanan kay makakita man kuno ta.
Oo.
Kung diri kuno talikod makakita mag-jogging ni supak ni.
Dito mo.
Oo.
Uy, for the go, shout out mga kawayan. <laughs> Nagkuhan pa man eh.
Agan pa.
Uy.
Kaliguanan.
Whew. Asa man tira gate ingon nila nga kuan. Kanang overlooking.
Dito sa taas.
Grabe ka hangak uy. Sakat sa puso man to eh. <laughs> Shout out sa mga manggahan, manggahan man ni diri ti uy. Naa, mga mangga man eh.
Mangga na mugbo.
Oo. Diyos ko ang banakon.
Ako ang banakon.
Shout out banakon. Azo gara-gara. <laughs> Ah, sa man ter, kaya pa ter. Oo. <laughs> Uy, nadautan. Kaya pa.
Kaya pa.
Pag uli na to kay grabe man suga.
Kaya pa. Makani.
Ayun, ayo pagasad.
Paglibot na pagluwa.
Di ala guys. Di ala ang among asyenda.
Di.
Woo.
Overlooking ng ano, facilities ng Kitcharao, kitang-kita. Unya, atong ipakita. Kuan ba? Ang Rose, nagdaob.
Sunod.
Diyan na may nakatambay nga bao-bao. Ni kusog ang Oo, kato ba sa empty nga?
Siga.
Luti ba sa ilang tapad?
Oo.
Nakakita mi Ate Chichi, bambuso. Gipambuhusan na og tubig. Hadlok siguro to.
Kusog. Kusog siguro ila kuan.
Kusog ra ba hangin? Unsa na ay bao-bao tapad. Simba ko ba?
Dili ba sila isa?
Mao ni diri te?
Ang ano?
Uy, Silog Mills kato dito ang akuan.
Dili iba to.
Na, lamday kan anan guys oh. Paggutomon. Ang problema, ay 20 na may kwarta. What? <laughs> 20 na kan anan gihapon ni diri.
Yes.
Mo ni ilang mga Bisayang tinulang manok.
High Ground Resort Hotel.
Bulalo, special daw oh. Oh, ang galing naman. Mag-stop over ang mga kuan.
Yes, paggabi.
Mag-jogging.
Paggabi.
Ah, gabi na sila mag-operate.
Dai kape. Oo. Dai kape.
Napay kanta-kanta no.
Wala.
Na, kanta-kanta na.
Kape-kape ra ka.
Wala singer-singer na ay kanta ti oh, na stage oh. Paano matutagkan na nato Surigao.
Pabantay.
Ano mag-perform nga. Alang kasamok nili ang mga nahug tong mic. Ah,
Ano ko 8 hours 11 o'clock nung abot dito pa. Kay mas kusog man magpadagan si Manoy Alon sa imo.
8, 9 hours oh. Uy, mao jud. Pagana diha oh. Di ba? Rock formation. Sa kampa. Halap dyan na ba ay di na nato ano dyan no katong tinda og mga kuan.
Di hati lusot patay lagi.
Hala.
Kuan ba? Ano ano?
Dahan-dahan.
Nakala diha kusog gipatol sila gipatol gitgit man diri magabi eh.
Maman. Gipatol. Tapos
Naligsan siguro ko kuan. Amot amot dili gabi eh pa bakta sa siya.
naumay. Tabok tapos gipatol.
Gipatol man kuno tumo to katunga.
Gikanag ah
Inom. Lala lagi.
pataas sa bilahon tino. Lagi umi nakalagis.
Uy nakabantay. Isundan nila ang mga ingato sa sakyanan kay
Asa ra man yung viewing deck? Asa na oras?
pag makaliko tayo dyan, alas 5:19.
<clears throat> Ah, bata pa. Nag-start man ta ng 5 mahigit na.
Pag makaliko, 5.
Uy, kakusog na to ang baktas. Mamuhon. 5:19 pa. Mga alas 5 naman ko tinigikan sa balay.
4 pa.
<coughs>
Maglusot tayo atong unod.
Ha?
Maglusot ang atong unod.
Wa ako kuan, butang og kabutang og.
Maglusot sa atong unod.
Oo, natural kay.
Uniform ka, gamay ka.
Natural kay nibuto man.
Oo.
Unsa? Nigamay kay niligsit man to.
Basta mo lang hindi tan-aw ni Manoy.
Pagana sa lugar sa Kitcharao oh. Wala man may kwarta guys, gigutom mi oh. Balay San Roque.
Fried rice nila.
Grabe, 225 good for ano yan?
Fried rice.
Good for 4 person, wa may nakabutang.
Pila, pila ba? Ito, pagkamay lang.
Grabe ko na.
Luto lang.
Okay ra kung kuan.
Luto lang ako sa bahay.
Tay mga kaberks oh, papunta. Si Iggy, butangan ra spring onions.
Sakit sa puso! Woo! Ang bigat!
Ako mo waya.
Ha? Ako diri.
Waya raw. Sige mako.
Bugat man guys.
Sige mako kuan.
Kay first time man.
Sige mako.
Uy, jami dito tindahan na. Dako-dako sa dahan. First time! Wala tayong drone. Ito na lang. Dapat yung mahaba ako eh. Kalimtan man ni Manoy. Asa ka to dito gibutan?
Ah,
Kaway-kaway, Linda.
asa gibut ako sa
<laughs> Kani ahong kuan. Camera holder nga taas. Ito man tagibuslan. Kulay itim.
guba naman gud.
Yung taas.
Oo, nasira lahat ni kini.
Nga naman.
Kina vlog vlog. Ikaw man ni Will James mabalik pa ni.
Busi.
Kinang limpyo man ko. Dili na ti.
Bas, dito man sa pikas balay.
Aw.
Ay, pikas siya. Gidala. Dito mao.
Amo lagi.
Mao ba to?
Mauto itom.
Grabe ka taas.
Oo.
Sus.
Pag ingon ni Uloy na dili na ti kaya natumbahan na sus eh, man ang pini.
Grabe guys. 2 kilometers ba talaga to?
So, hilltop na tayo.
Abot man 3 kilometers. Ha?
Hilltop na. Konti na lang.
Woo. Gihanga ko kay sa gitawag paahon. Grabe man to nga paahon oy. Kani. Kita gani ka na nga karsada. Shortcut na dito sa uma. No? Ito na.
May bahay dyan.
Wala ka maligo. Ayaw pagligo pag-abot. Ay pagkuan basta maligo ka pagkahapon or ayaw.
Pagsuki ni nanay.
<coughs> So isa.
Pagsuki ni nanay.
Ah.
Ano na ang gawa.
Wala balay. Oh, asa asa ato.
Good morning.
Eh, good morning. Nay, nay. Morning, nay.
Hello.
Wala na eskwela no. Ah, labay te.
Uya na. Aw, ambot.
Ambot lang.
Aw, klase pa di ay.
Buta na gani ko.
Imara di ay ang uya.
Ah, ila tong balay.
Hindi na gusto mo diri kapatid mo.
Hilltop Food House. Kung naa kami kwarta, di namin mo dayon dito sa kuan. Mga mamahaw na lang mi. Ay, wala gutom. Ingon pa ni Dongkoy. Ah nga, oy. Kapatid pa. Ya na. Gingang ilong sa baboy. Ana ba sa na diha? Anong hagdanan? <coughs> Woo! Woo! Kapoy! Kahangak! Sago kay walking ra. Good for the heart kay para ma-exercise ang kuan. Nag-video ko man hamab una si ang kamera. <coughs> And ano not good condition. <sighs> Ako oh. Nawa ako kabutang na diyan ako magpunas. Oh, bit. <laughs> Bira hiter. Sige ter. <laughs> Pag <laughs> sige. Kani dili na ni paahon. Patag na. Pagana diri magkuan sa natawag maggroupings ba. Dili na delikado ti. Kana ba oh?
Dili kay kahoy na.
Dili kani oh.
Bato.
Na di dai mo landslide ning bato.
Dili ay.
Yan oh. Uy. <coughs> Grabe no, bulubundukin jud ang kitcharao ti no.
Pait bundok-bundok na ni diri.
Magani. Na ah. Ah, malala. Kana siya oh. Wow. Oh, kala siya lagi oh, lupang ano, pulang lupa. Pulang lupa nga orange man na. Anong gitawag mo ng pulang lupa? Orange na lupa. Uy, pakilid din taon. Diba si Ratchada. Palugsong. Pero, finally, one year later. <laughs> One year later, nakaabot na jud mi. Yan sa tuktok na yun, guys. Yan ang target namin. Puntahan. Pero, nakakari naman ko diri. Mga pila na katuig ang nakakuan. Uy, na may tugtog. Mag-meet-meet, ani ron. Ay, na may tugtog. <clears throat> Dayon ka mo. Timo, timo. Manimo mi diri, guys. Manimo mi sa. Ayan. Di anami sa viewing deck. Yan. Mo ni among karian. Woo! Dayon ka mo. Kitcharao. Finally, nasa loob na kami ng viewing deck, guys. Tungason. Adto mi sa tuktok para kita talaga. Uy! Nagparamdam na si Haring Araw. Gihangak jud ko oy. Grabe. Hangak pa more. Wala na ko ka. <laughs> Woo. Asa? Pagana. Oops. Kung anong dapat? Telescope. Ay.
Mao rin ang tuktok. Uy. Woo. Hangak ang baboy. Gihangak jud. Parang hangak ka guys. Welcome to Kitcharao Viewing Deck. Ayan, isa sa mga pinupuntahan guys ng mga nagbabakasyon dito sa Kitcharao. Isa sa mga laaganan ba guys? Kung sa Bisaya ba? Laaganan o kaya pasyalan. <sighs> Kapoy na jud. <laughs> Kapoy. Whew. Malala. Uy, ayaw, ingkod di. Ay, tindog na. Malala.
Hangin nga presko. Kay may bayad ng hangin.
Asa man ang kuan? Zipline.
Ito.
Bang.
Diretso.
Ya. Ya, tapos 300. May naman ko 700, ano man to?
Kaubos na.
Oh. So, nanay 300, nanay 700.
So kung 300 o 700 is kalibo.
Oh, sa kilometro. Dito nga ba dito kay para katong di ganahan sa taas, taxi sa diri sa boss, mubo.
Delikado ay. Ano sa man yung kuan? Wala pa. Plano pa.
Na.
Na naman si trabaho no.
Ay, nana. Oh.
Patag na.
Ano mga puntaos kilis kalsada mao man gigamit. Dito na damgo, that is ongoing construction.
Turn to ano na? Turn to reality na.
Daan naman.
Yeah.
Grabe ka hangak.
Kalinaw sa lake oh.
Ah, grabe ka bata kanimo na.
Na. Grabe oh. Tagaktak pawis siya.
Ayun, yun ang importante, yung pawis.
Uf.
Lumalabas.
Grabe.
Shout out the owner of this viewing deck.
Ah, si Kuya? Ganun ba yun?
Oo, it's very good. Yeah.
Ah, kapoy.
Makita ka sa vlog.
Now,
Anong kapoy ah? Hala.
oh,
Bitaw, ano pag-ingkod di?
oh,
Whew.
oh.
Ah, si Kuya kay unay ras Kuya di pa init-init.
Oh, tanaw mo, sunset, ang lipyo-lipyo.
<coughs> Ah. Ikaw di nag-iya diri ah.
Oh, nanghinay-hinay.
Panindot ra jud. Ingkod ra gud ta. Makapoy gikan pangis ko niya.
Luzon.
Charot jud.
Okay, proper.
Baktas mi. Hi guys. Mo ni ang amahan guys. <laughs> Amo ning viewing deck.
Thank you for coming.
<laughs> Bitaw.
Sorry ka sa Kitcharao Viewing Deck.
O, ayan. Kuan niya kaning paggabi idaghan man yan.
Alas 10, siguro naman tayo. Yan may dinner.
Oo ba? Nindot no.
Yan po. Ay, uya-uya, lantaw-lantaw, lingkod-lingkod din eh.
Okay.
Wa ka sa mga manday pero naa na siya oh, dito pa.
Oh, nakakari naman ko. Kani ang wala pa. Dito lang may kutob. Oo, kana siya.
So kana ato na pamilya, ano siya, develop na to na.
Ah.
Dito human naman.
Pila na yung katuig diri?
Mo 3 years ni karon.
Daghan ba yung vlogger diri ang mga kita daghan ko makitaan.
Lagi. Daghan.
Kita kay proud Kitcharao naman ta. Ato ni Iflix no.
Yes. Ato yun.
Taga Kitcharao raman ta.
This is ours.
Sadya, pero grabe ka. Ang gana sa pakiramdam mo.
Oh.
Grabe. Dito oh, kay ingon man pwede mo gud sa ito mas masyado.
Oh.
Pero kanang dili ka sanay ba? Magbaktas-baktas kay siguro mag 41 na yung taon.
Dili na
Mao lang gikapoy ng ginapoy.
Ay, ito niya. Wa gani ka mag-ulang kung 66 mag ah kani nang dito diri.
Asa na man kaya?
Mo na kinahanglan gyud og exercise, walking.
Mao lagi kano kanang adlaw-adlaw jud kaya.
Na
Kay halata jud kung ay ano ang akong naramdaman pa diri. Bugat diri oh.
kini atong atag ginaw.
Oo. Bugat lagi ah. Ay murag sakit ba unsa nang ngolngol.
Oh, dili ka nang dili ta ka Mag ato bang immune system dili.
Di murag dili normal no, unsa ba?
So kinahanglan gid ka og
<clears throat> Pwede ko kaya og kadalaw oy.
uy, dahil everyday ko ni mo.
<laughs>
Ato si Father.
Pano-pano lang.
Kada
Ani manindot gud diya o kani diri.
no, there. No, sunset, sunrise. Kuha nimo ang vitamins sa sun.
Sadya comes from the grabe. Himamat na to guys ang tag-iya sa viewing deck. Ambot kung dito wa may dito mag-vlog ya kay dagdag kusog may tugtog ya maka-copyright man kuya.
<laughs>
Kusog ang tugtog sa entrance ba?
Tama? Ah, dito.
Oo, bawal na magkuan vlog nga may tugtog.
So, thank you for coming.
Woo! Ari na mo guys kay grabe kanindot.
Sorry ta, sorry, enjoy the place.
Dayon ka mo sa Kitcharao viewing deck.
Na dayon kamo sa Kitcharao Viewing Deck.
Pila na ni katuig diri ah?
Mga 3 years.
2 years. Ibig sabihin, ano day ko bago-bago pa to.
Matis.
Pero kana siya human na na kani pa ang oo, nagdiha mi nag-vlog mi.
Wala, oh, kani pa. Wala pa na maplastar na kayo na karon nagkadako-dako na siya, no?
Imagine ako gabi kay ang nakagana ba nakanindot sa ang mga light. You know.
Oh, di mo makita sa boss.
Kanang mga light ba? Daghan i-search sa YouTube. Kay paano man yung famous naman sa YouTube. Daghan may nagkuan. Vlog sa kuan.
Daghan mabagani, no?
Oh, mao bitaw.
Pero mga mahuman na mga zipline, wala ka zipline.
Oh.
Sabot na ni siya na.
Dugo ko na di niya na.
So asa man di karon na?
Diha lang mo kalakit sa lang.
Kung wala sa Manila.
Ah, oo, bakasyon lang.
Ah, mao ba? Murag nakasagol ka Tagalog ba?
Oo, bitaw yan.
<laughs>
<laughs> Di ba pugnan ba ya kay nasanay na ya kay 20 years na gud.
Ah. Pila ka pila ka sa Manila?
20 years na gud.
Oh, so
Murag karon nga tuig, bakasyon ko sa tuig.
ito. Ah, one year vacation ka.
Murag maglibot-libot sa mga kuan.
Relax. Oh.
Oh, kanindot ya sa atong palayan niyo. Oh, ah, ato ng mga palayan.
Oh. Kaya atong lake nga dako, no?
<laughs> Oo. Nakakadto mi dito ya oh. Atong oh, pinakaubos yun.
Dito sa boss. So nato mo sa Shoreline sa Lake Resort.
Oo. Oo, na resort dito nindot ko diya.
Ah. <laughs>
Alam kuan lamang unsa na.
Oh, tuk-tuk lang siya pero yun naman.
Oo. Ah, dito koy, tapos kuan.
Di kita pa
Woo! Diri ta te, nindot diri to ay. Matanaw ang itsura. Tagaktak ang pawis.
Nawala ang pawis. Aw nagdami ang pawis.
Grabe. Woo! O diha ba tatigikan?
Ah, dali. Dali madam, dali.
Kung wa man sa tita mo rin tag-iya. <laughs> Kala ko si kuya nagpasuga-suga na puntahay ba? Oh guys, ang among kauban. Ate Tata. Tapos ang may-ari ng viewing deck.
Ah.
Ayan. Hi kuya, morning.
Good morning.
Woo, kakapoy.
Pag-ani nimo wa pa ni mga kuan.
Diha na ta kutob te.
Ang kuranan ko di ay nino.
Yes.
Kuan ba, very kuan kay very creative kay kanang mga ligid ba.
Oh. Oh.
Nagibutang lang kuan, magpapampam pra siya.
Ah, dito pataligid na.
Wait lang.
Ay, nako, good morning. Dayon kamo guys sa Kitcharao Viewing Deck. Di alam sa tuktok guys. First time na ho ni kuan, first time na ho ni i-vlog, i-flex sa akong YouTube channel kay mga 5 years na siguro or 3 years nakakari naman ko. So naanay kabaguhan guys, no? Naanay na additional nga mga talan-awon, ayan. Makita nyo guys yung ano tawag nito, lake. Lake ng Kitcharao. Grabe ra ka kuan, smooth ra siya guys. Grabe na kuan tawag nito, grabe na huyas. Nagpakuan rami sa suga. Grabe diri oh. Sa akin ay kaloob. Para akong ano, na na na. <laughs> Ayan oh, kita niyo yan guys. Oh. Sa mga gusto magpapawis diyan, pwede raman ni baktason. Kay dool-dool raman ang ano, isa sa mga pinupuntahang lugar pag once na napunta kayo ng Kitcharao, itong viewing deck guys. Ayan. Ongoing plan pa sila guys, marami pang idadagdag sabi ng may-ari. Ayan, nakapanayam natin kanina si Kuya. Kalimot ko sa pag kung sa ni Kuya pangalan. Ayan. Woo. Hi everyone! Hi sa lahat ng followers ko guys. Sa lahat ng subscriber ng aking YouTube channel. Pangita na mo guys, paminaw lagi mo. <laughs> Paminaw lagi mo guys. Pangita na po sa among vlog. Eh, para makasweldo na pod. So by the way guys, di aday meron. Ayan, nag kuan mi nag slightly jogging ra. Ay nag walking walking ra mi. Papunta kami ng Kitcharao Viewing Deck. Isa sa mga lugar dito guys ng Kitcharao ang pinupuntahan. At famous na rin to guys, no? Search niyo lang sa YouTube channel. Ano siya, viewing deck. Makikita niyo na guys, iba't ibang vlogger ang piniflex ang lugar na to. Ayan, especially me guys, proud Kitcharao nun. Ato yung i-flex guys, no, ang atong sariling atin ba diri sa Kitcharao, Agusan del Norte. So for today's video, mag ano sa mi guys, no? Magpagpag sa mi guys, og stress na among kinabuhi, mao nang nakaabot mi diri nga dapit. Pero kung tutuusin na ni kaduol ra sa among lugar, no, kaduol ra sa among gipuy-an, nagbaktas ra man gani mi. Pila man ta ka minutes ato niabot? 30 minutes?
30 minutes.
O 30 minutes na abot na mi.
30 minutes or 35.
So sa mga bakasyonista dyan na mapadpad diri sa among lugar, Kitcharao, Agusan del Norte, ayan, hanapin nyo guys, search nyo. Madali lang hanapin, nasa gilid lang ng highway to guys. Kitcharao Viewing Deck. Ayan, dayon kamo sa Kitcharao Viewing Deck para mag-relax. Ayan, super nakaka-good vibes. Tapos, ang ganda pa ng mga view. Ayan, yung may-ari mismo, yung hands-on. Nakausap natin kanina si Kuya, yung may-ari mismo ng viewing deck na to. Hands-on siya sa pagbabantay. So, nasa baba na siya guys. Naglilinis-linis na siya ng konti. Ayan. So, tayo, papahangin-hangin muna tayo. Dahil tagaktak yung pawis natin. Sobra. Woo! Na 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 na.
Matuyog sa ako guys, no? Kay gikapoy ko bumaktas. Tulog sa ako. Kalami diri to. Tagtuyog ka te, diri ka te. <laughs> Ah, magana ra gani diri oh. Manguli nami guys, kay grabe nakapaso ang panahon. Unsay libre kanta? Libre kanta?
Tapos ni ukuran. May kulang pa.
Bagong kuan ra, bagong dili mo kuan niya. Dili mo.
Eh, may kulang siya.
Oo. Oh.
Para mo dako ni siya, nanay imong background,
Kani unsa ni diri? Kuanan, kapihanan
Kati, yan ka magkaon, yan ka mag Dito ni pa-picture na yun, pa niya.
Kapihanan or suot unsa ba?
Hindi, order ka kada diri.
Ah.
Dalon diri.
Yeah, diri mi sa ubos ya. Thank you ya.
Sige, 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 sige.
Dili na ni.
Oo, oo, ang murag ko ano sa tawag.
Pero ang pa. Dili na lamang import ni.
Nindot sa taas kay grabe. Uy, nakakita na ko sa kurambutan.
Tama.
Kana oh.
Kurambutan ba dai na?
Oo, makaon na siya.
Tampis na ba na?
Di ba ya makaon na?
Hindi.
Oh, ni atong isaw na nato na hindi.
Oo, kurambutan gani. Gagmay lang mo si Jo.
Gagmay pa. Di ba massage man ni therapy sa una?
Ah, hilaw pa.
Dito na to na sa ubos.
Ato ana.
Kani siya unsa man na siya diha?
Pwede ka diha dai magkanta-kanta, anak ko mga on, pwede ka mohigda.
Ah, diha. Ah, kay sa una kay murag telescope man.
Ah, dito na sa tree house.
Ah. Oy, diri ba si baby girl nagkuan saan tawag nagtula. Nagtula no? Kabataan, pag-asa ng bayan. Ay, diri ta tiwa ta makakarit eh.
Sagbot ba si
Aw, dili ba? Aw, dili man si baby girl nagtula no? Mm. Bitaw, diri si kuan man to nagdaya diri sa una si Sir Salvacion. Woo.
Ha? Ah. Ini ka na ito ang Layla.
Uy, nindot oh. Grabe ka kuan. Sa akin ah. Daghan naman kabaguhan.
Oh.
Dito sa mata function hall.
Akong kwarto.
Ah, dito ang kay Kuya kuan. Rest house. <laughs>
Meeting.
Pwede po magamit. Mga 30 40 ka tao.
Mao gali meeting meeting ana ka ha.
Hands on dyan si Kuya sa kuan, pagbantay. Yeah, thank you ya.
Thank you.
Thank you. Promote mo ya. Ang ano mo.
Ay, laag ta diri sa Kitcharao Viewing Deck katong gustong mukaog og halo-halo nga masarap, kontento gyud ka, komportable ug ma-enjoy nimo ang lugar.
<laughs> Mhm. Ja, ja wala to ya.
Og affordable, affordable.
<laughs> Apa na? Sige ya, bye-bye ah.
May preskong hangin.
Oh, Jude yan oh.
Oh, ang sarap ng hangin dito.
Ah, mo din. Kantahanan unsa? Ah.
Ah, video yan.
Yeah, thank you ah.
Thank you for coming.
Thank you ya.
Salamat.
Balik-balik ra ya. Silingan naman taya. Ah, tayo na lamang pag umangkon ba. Malingaw jud. Oh, may kuan pam kulo. Kumani kulo oh. So, wait lang. Diyan may Oops.
Oh. Santol. Wala ba ikuan? Ah, wala ba problema kay ihion kay naa man sila ikuan, comfort room.
Mga souvenir.
Asa? Manguli nami guys sa among laag for today's video. Nag-walking-walking ra kami. Magpakilit ra lamang mi kay daghan na ikuan, medyo naanay sakyanan. Grabe na ako likod di. Basta imo likod di.
Yan na kay na wa nay motor.
Kay grabe nagpakan rami. Tinatawag. Asa naman tong giingon ay? Asa magiingon ni? Di man ni mao tong kuan, makita ang kanang tungtong diha unsa ba? Kaya pa magbaktas kay ang oras alas 6 pa.
Alas 6 City.
Kaya pa magbaktas. So, yun lang guys for today's video. Bye-bye. At mag-concentrate na kami. Tatakbo na kami pauwi para mabilis dumating. <laughs> Magtakbo-takbo namin. Kaya, ayan. See you in my next vlog, everyone.